Ikaw ang paborito niya. Kumain ka na.
Beer butang niya.
Ay, mga kapaksiw, kain tayo.
Baka mo sa ulo.
Kararating na namin dito sa bahay ko sa Cavite. Kasama ko yung mga kapatid ko at pamangkin ko, hipag ko, at manugang ko sa pamangkin. Ay, manugang ko sa pamangkin. Ayan ang tatay ko, oh.
Wala ning.
Oh, bagsak.
Salad, salad.
Meh.
Oo, salad oh.
Ay, sarap ang buhay. Oh, kain na, kain na. Bigyan mo sila.
Salad, gawa salad.
Yan, mga kapaksiw.
May cake pa, tinapay.
Kasi ano yun, si Pagulong ko na yun, ano ba ito?
Hirap naman yung lolo ko yung sulo.
Bago
Basta magpugyan to Joy nga.
Tapos ka na ba?
Nadia.
Hindi mo kay Lulu yan, be. Hindi, hinanap niya.
Ako na, day?
Hmm.
Wala ako, be.
Ano ni papel?
Hindi mo sa kanya.
Kahit yung balita, day.
Kamay kamay.
Dahil.
Tapos ka na ba?
Tayo.
Dami kami bahay, malayo lang.
Ano pa?
Bahay pa kami sa Lucena. Malayo.
Layo masyado.
To, sinabi namin kay Raymart na
Ikaw nanood niyan? Tumawa kaya ka.
So, inom, inom na lang, oh.
Ha?
Bakit ba siya nadapa?
Tubig, eh, inom lang.
Ay, ay. Po, sama mo pag natin sa sasakyan.
Ha?
Baka po kayo doon sa ilalim ng upuan. Ano yun? Lahat ng
Ano yun?
Oh, ganyan na ng tubig. May boss ko kasi namin ito.
Kaya mo, tay?
Kaya, dala tubig na dala ni Mama. Si Mama lang yun.
Isa lang kinuha ko dun.
Ginamos na yun.
Dalawa yun, pero bitbit ko sa inyo.
So, sa akin ay ginamos.
Malakas na.
Sa'yo, mga iba pa isa, wala na, wala na ito sa ilalim.
Ano ba yan?
Ayun, naman, ayoko.
Wala ng plato mo eh.
Alam mo na nakaano yan?
Oo, kawalin na lang niyo. Oo, wala na, wala wala talaga lulumo rito pag natin pumuntahan, walang pera, walang pagkain.
Wala nga eh. Sa pagkain.
Lumalayas nga ako rito, isang linggo ako rito matulog eh. Sabi ng dalawa ni tatay, dalawa 30 mil, oh, 20 na lang tira eh. Kain na.
Yung yang tungkuan dong, kama.
Kama?
Oo, ano mahuway mo? Higda-higda ba?
Oo, tulog ka daw ma.
May foam doon, be.
Oo.
Mamaya, pagkatapos kumain.
Tulog ka daw dun, ma.
Wala, ayusin ko muna.
Pag ma, nagpaiwan na lang ako.
Butang ng titi, nagkakayo.
Nanda din, nakain.
Hindi pa damo.
Wala akong tubig pa.
Baka babay ba?
Ah, ano?
Punta pa ako.
Pinilong. Sa dili.
Sama doon, dali.
Pera, mauna pa eh.
Ano ba?
Ano ba yung magsikain?
Ano lolo mo dyan? Ano ka dyan? Musuntok ko talaga. Wala sa oras na.
Grabe ba nabutang kisi, oy?
Lulo mo. May yung
Puno ang kwarto.
Kwarto mo doon sa pilato.
Why? Napuno kwarto dai.
Sa ref? Piraso sa ref? Akala ko nalimutan mo.
Kumain ka na ko.
Minsan yung tubig ng bantay sa nanay.
Oo. Wala.
Ang ipis.
Wala kanin to. Wala kumain dito.
Hindi na ako pumunta eh. Hindi mo ano, niyaya.
Hindi ko ba gani? Hindi na ko kayo.
Tuchi. Maraming handa. Salsa, munggo, embutido, pansit, spaghetti.
Wala tayo. Meron pala ditong ano, bulalo.
Wala na mo.
Bulalo.
Ha?
Bulalo.
Puro malamig na. Silbo na.
Ayo. Ah. Sabaw. Ika lang ako sabawan.
Uwi ba tayo, mga kan?
Uy, hindi. Uy, bukas na tayo uwi, uy.
Ay, uwi rin kami, Bet. Kay may
Mga ano nila, aso?
Haluhin yung aming pa, ano to, paninda, kawasan sa bubod.
Ay, wala na ginamos, oh. Wala na.
Samaan?
Bagoong.
Bagoong? May bagoong dito sa balay, dinadala ni Ricky, daghan. Kadami.
Bilang, bilang, wing, wing.
Ah, naa pa?
Ito, wala na.
Ah, naa sa balay, daghan.
Sa puntong ito, determinado ang mga marino na hulihin si Luffy. Sinabi ni Sentomaru, "Nagbago ako sa nakalipas na 2 taon. Ngayon, opisyal na akong naging Marine," at inutusan niya ang pasifista na umatake. Gayunpaman, madaling umiwas si Luffy at sinabi, "Masyadong mabagal," na ikinagulat ni Sentomaru. Pagkatapos ng ito, sinimulan niyang turuan si Luffy.
Nag-ano pa yung dalawa dyan ng Buburaot pa.
maligayang pagdating sa Punk Ngayon, naalala ni Luffy ang mga salita ni Ace.
Sino? Si Paolo, Kabila.
"Makinig ka, Kailangan nating mabuhay nang walang pagsisisi at magiging mas malaya tayo kaysa sa iba."
Ang buburaot.
Ngunit si Ace ay nahuli ng mga marino. Kaya, kasama ang Whitebeard Pirates ay pumunta sa Marine
Ako na lang babalik
Sabaw na eh.
headquarters upang Iligtas si Ace. Ang labanan sa pagitan ng mga marino at mga pirata ay mainit, at si Luffy ay humarap sa lahat ng tatlong admiral ng mag-isa.
Kani, ano
Nang malagpasan niya sila, sinipa siya palayo ni Kizaru. Ngunit salamat sa suporta ng White-Haired Pirates at Ivankov, kaya si Luffy ay sumulong ng mas malapit sa execution platform ni Ace. Biglang sumulpot si Garp na humarang sa dinadaanan ni Luffy, pero agad niyang natalo ang sarili niyang lolo, kaya nakasama ni Luffy si Ace. Gayunpaman, kailangan pa rin niyang harapin ang Fleet Admiral na si Sengoku. Sa isang kamao lang, winasak ni Sengoku ang execution platform, ngunit napigilan ni Luffy ang kanyang kamao.
Nak, maghugas ka dun sa ano. Ay, ano, Walisan mo yung loob, tapos latag mo yung ano, para matulog na sila doon.
Iniligtas ni Luffy si Ace na labis na ikinatuwa niya.
Uwi din daw sila ta kasi yung mga hayop nila wala daw pagkain.
Mamaya na uwi, karating nila.
Dahilan para mas takot ang kanyang mga nasasakupan.
Kasi yung
Matutulog muna tayo.
Ang pagkaon sa imo?
Ha?
Dahil sa hindi pagkumpleto ng misyon sa loob ng kanyang itinakdang oras.
Tagal mo?
Sa isla ni Boa Hancock, labis siyang nag-aalala kay Luffy, kaya gusto niyang magluto ng maraming masasarap na pagkain para sa kanya. Ngunit pinigilan ni Elder Nine si Boa Hancock dahil inutusan sila Istorbohin ang pagsasanay ni Luffy na ikinagalit ni Boa Hancock.
Baka yan, baka.
Kaya naman, nagpasya siyang magpadala ng maghahatid ng pagkain kay Luffy.
Nabudol-budol yung